Yun mga boss, no, tapos na tayo. 5 PM na mga boss, uwi na tayo no mga boss. Tapos na tayo dito sa Mercury Q Plaza. Ngayon no, mga boss, uwi na tayo.
Ayun, tatawid ako dyan sa kabila ng mga boss sa Trinoma kasi nandyan yung Mercury sa loob ng mall. Parañaque, Maynila, pati Navotas yata mga boss, no, dito na rin nagtatapon ng basura sa San Mateo Landfill. Aray ko! Bali, pangatlong Mercury nang napuntahan natin, no, mga boss. Ayan mga boss, dito na tayo sa Mercury Santa Quiteria. Bali, pangalawang outlet na natin to no mga boss. Aray ko! Dito na lahat nagtapon ng basura sa San Mateo. Aray ko, ang dami na nagtatapon ng basura dito ng mga boss. Parañaque, Maynila, pati Navotas yata mga boss, no, dito na rin nagtatapon ng basura sa San Mateo Landfill. Aray ko!
Talo.
Eh, yung tapunan ng basura dito sa San Mateo no mga boss, di naman talagang ganong kalakihan o kalawak. Eh, nagkaroon nga ng problema sa Navotas landfill no mga boss, ay doon nagtatapon ng basura yung Manila LGU. Eh ngayon, eh temporary close o close na talaga. Kaya dito na naisipan magtapon ng basura. Ngayon, eh mukhang nagkakaroon ng hindi pagkakanuan yung San Mateo LGU tsaka MMDA tsaka yun nga yung Manila LGU no mga boss. Eh nagkaroon yata ng dialogue kay Mayor Ome. Ano na nangyari sa kanilang dialogue. Pero tuloy-tuloy pa rin ang tapon ng basura ng mga boss dito sa San Mateo Landfill. Wala na. Finish na.
Wala na, finish na.
Tambakan na ng basura dito sa San Mateo Rizal. <laughs> Alright. Tara mga boss, pasok na tayo no mga boss. Nandito tayo ngayon sa C6 Road no mga boss. Dito pa naman sa San Mateo, lalo pag ganito naman, ang dami nagbibisikleta, ang dami nagja-jogging. Tapos tatapunan mo lang ng basura. Kawawa naman yung San Mateo. <laughs> Alright. Ngayon mga boss, dadaan muna ako sa kumpare ko, eh magbabayad tayo ng utang para at least makakautang tayo uli.
Panggabi pala siya ng mga boss, sabi ng ano. Pasok! Papasok! Panggabi pala yung ano, yung puta, walang madaanan ah. Yung kumpare ko na ho, magbabayad sana ako ng sipag mo ah. Oo. Eh, panggabi pala. Eh, sakto mamaya ng mga boss, eh, gabi. Pagkatapos ko namin pala mamalengke ng mga boss. Maggrocery kami para sa tindahan, sa paninda namin. Babiyahe siguro ako ng mga boss. Pilitin ko bumiyahe sa angkas para magkaroon tayo ng content na mga boss. Pipilitin natin. Kahit mga hanggang alas 11, mga ganun. Para di naman tayo masyadong puyat. Ayun, let's go. Wala yung kumpare natin. Hindi ako nakapagbayad, no mga boss. Kasi panggabi. Let's go. Gawin mo pagpasok. Paslapan, morning. Ano na ako, store visit. Emergency. Hindi nakapasok yung dicer. <laughs> Better as move.
Ano dito? Opan?
Na-open.
Maupan?
Oh, yung gwardiya na yun, mabait yan. Okay. Ayun mga boss, no. Tapos na tayo dito sa ano, sa first outlet natin. Eh, natagalan tayo ng konti dahil nag-refacing, nilipat yung mga direct rim ko. Nilipat sa ibang freezer. Kaya medyo natagalan tayo ng konti. Konting-konti lang naman. Konting-konti lang naman yung ano natin. Yung oras na nadagdag ng mga boss. Kaya punta na tayo sa ano natin, sa next branch o next outlet sa Mercury Santa Quiteria. Along Quirino Highway lang din to mga boss, no. Let's go. Yung kanina ng mga boss, nung nakausap ko, dicer, merchandiser po yun ng abot. Ngayon, tinuruan ko siya ng teknik para makapasok siya sa loob. Kasi dyan mga boss, siyempre pag di ka kilala ng mga gwardiya, so wala kang interliter, lalo na nag-reliever ka lang, itong araw lang, reliever ka lang yung araw na to, eh, pag medyo mahigpit yung gwardiya, di ka makakapasok ng mga boss. Kaya tinuruan ko siya kung ano yung mga sasabihin, diskarte ba? <laughs> Mga diskarte. Ayun mga boss, no. Sana panoorin nyo rin ulit, oh.
Bilang isang roving merchandiser no mga boss sa Mercury Drug. Tapos siyempre may extra work pa tayo. Pag out natin ng alas 5, isa naman tayong angkas motorcycle taxi no mga boss. Eh mamaya sana, balak ko sana bumiyahe pagka out ko, kaso di pa ako makakabiyahe dahil mamamalingki daw kami ni Mrs. para sa paninda sa tindahan namin. Kasi ilang araw na kami hindi nakapagpamalingki. Kaya kalbo na yung tindahan namin, wala nang laman, parang ako kalbo. <laughs> Alright. Yun dito mga boss no, may nagmamando dito sa dito kasi masikip lang yung daan dito ng mga boss. Yan yung babae. Yan sila yung nagbabantay diyan, nagpapago, nagpapa-stop. Ngayon magbigay lang tayo ng mga boss, maliit na bagay lang to pero siyempre malaking bagay na rin to sa kanila. Nagtsatsaga sila diyang magbabantay. Yan sila yung nagtuturo, sila yung nag-stop, go, yan ganyan. Ayan, yan. Yan ang ginagawa ng babae ng mga boss. Yan. Tapos ngayon, stop naman doon yung palabas dito. Butan tayo. Madam, oh. Okay. Yan ang mga boss. Pag dumadaan ako dito mga boss, nagbibigay talaga ako no. Di ko lang nakuha na ng video palagi. Eh ngayon lang. Eh lagi naman tayo may barya, pero pag walang barya mga boss, eh wala talaga. <laughs> Alright. Talo, di ba mga boss? Eh malaking bagay na rin yun mga boss no. May nagbabantay doon, may nagpapa-stop, may nagpapago. Kasi pag wala, wala. Karambula talaga doon mga boss. Ayan mga boss, dito na tayo sa Mercury Santa Quiteria. Di ba along Quirino Highway lang din siya ng mga boss. Yan, shout out kay Move It. Shout out kay Move It no mga boss. Isa ding motorcycle taxi. Ayan mga boss, dito na tayo sa Mercury Santa Quiteria. Bali, pala pangalawang outlet na natin to ng mga boss. Schedule to, TTHS ang ruta ko dito. Okay, so alright. Ayan, dito na tayo. Ayan mga boss, no, tapos na tayo dito sa Mercury Santa Quiteria. Next naman natin dito no mga boss, Mercury Project 8. Quezon City pa rin ano mga boss no. Kasi Quezon City area tayo. Tayo mga 25 minutes lang yata tayo no mga boss. Kasi yung hotdog natin inayos lang natin kasi mga bagong deliver lang naman yung lahat. Kararating lang yun, ang expiration yun lahat, puro January. Kaya mabilis lang tayo nag-ayos no mga boss.
Ayun mga boss, dito na tayo sa Mercury Project 8 no mga boss. Dito na tayo. Bali pangatlong Mercury nang napuntahan natin no mga boss.
A few moments later.
Ayan mga boss no, tapos na tayo dito sa Mercury Project 8. Ay konti lang kasi stock natin dito no mga boss, kaya saglit lang tayo. Ayun, next naman natin dito no mga boss sa Mercury by sa Town Center. Along Carino Highway lang din dito no mga boss yung pupuntahan natin. Ayun, let's go. Dito may shortcut kasi dito no mga boss, yung dadaanan natin. Dito no mga boss, pag ordinaryong araw dito, sobrang traffic dito no mga boss. Ito sa may Baisa. Kasi lit na ng ano, lit na ng kalsada, tapos may nagpa-parking pa, minsan double parking pa to dito. Tsaka malaking truck din dumadaan dito no mga boss, kasi karamihan dito mga pabrika din or bodega. Yan, katulad dito, karamihan kasi dito no mga boss, mga bodega. Ito katulad dito, bodega rin to, warehouse, ayun. Minsan traffic. Minsan dito yung mga 10-wheeler, yung mahahaba, dumadaan yan dito mga boss. Eh dito pag ordinaryong araw, sobrang traffic dito, lalo na pagpasukan ng mga, ay, pasukan, labasan ng mga estudyante. At sana wag umulan. Ito mga ganito mga boss, bawal yan. Yung kulay puti na nakalagay sa white na ilaw sa signal light, bawal po yan ng mga boss. Buti pa si tatay mabait, suminyas. Ganun sana yung mga driver ng mga boss. Nakita niyo mga boss, suminyas si tatay. Sabi niya pasensya na raw. Sana ganyan yung mga driver natin sa jeep ng mga boss. Medyo siguro maiwasan yung hindi maganda na mangyayari sa kalsada. Yung away ba ng mga boss. Ayan mga boss, dito na tayo sa Mercury Drug by sa Town Center. Bali, ano to, pang-apat na natin to na branch no mga boss. Pang-apat na Mercury Drug na natin to. Shout out sa gwardiya.
1 hour later.
Ayun mga boss no, tapos na tayo dito sa Mercury Baesa Town Center. Nilipat na naman tayo ng mga boss sa Mercury Baesa Mendez. Yan ang next natin ng mga boss. Bali, panglimang Mercury na natin yon. Ito lang yung buhay merchandiser. Roving merchandiser ng mga boss. Ito lang yung buhay roving merchandiser. Ito lang, nakapagod lang sa biyahe. <laughs> Pero sanay tayo dyan ng mga boss. Dahil isa naman tayong motorcycle taxi. Kaya sanay tayo dyan mga boss. Medyo mahirap lang yun sa mga nagko-commute, no mga boss, yung walang motor tapos roving ka. Siyempre di mo matatansya yung oras, matchatsansa pala yung oras, saka di mo hawak yung oras kung anong oras ka makakarating dahil lalo na yung mga jeep na nasasakyan mo, eh halos lahat ng tao nakatayo hinihintuan. Eh bagkus normal yun kasi yan ang trabaho nila para kumita, di ba, ng mga boss. Normal yun sa mga jeep na ganyan na talagang halos gumagapang. Siyempre ang hirap din kaya kumita ngayon, lalo na sobrang traffic. Kaya pag may nakita silang nakatayo dyan, halos hintuhan talaga nila lahat sakaling sumakay sa kanila. Yan ang mahirap sa roving ng mga boss, lalo pag wala kang service, wala kang motor. Mahirap pag commute ka lang. Kaya kahit papaano advantage sa akin kasi may motor naman ako, medyo mabilis lang yung biyahe natin. Kahit pa traffic, kahit papaano nakakasingit tayo sa kanan o kaliwa. Pero pag commute ka, wala talaga. Traffic talaga. Wala kang anong oras ka na makakarating, kaya di mo hawak yung oras. Di katulad na may service ka ng ganito, hawak mo yung oras, tansyado mo kung anong oras ka makakarating. Ito na tayo sa Baesa Mendez Mercury mga boss. Ayan, dito na tayo. Mabilis lang di ba mga boss pag may service tayo.
A few moments later.
Ayun mga boss, no, tapos na tayo dito sa Mercury Baesa. Oh, traffic dito. Ah, yung Meralco. Layo kasi ng U-turn no mga boss, doon sa ilalim pa ng tulay bago tayo makapunta dito sa Mercury Balong Bato o Quirino Balintawak. May ano dito.
May parking. Yun, may space pa. Yun mga boss, no, dito na tayo. Talagang, naputikan pa yung ano natin. Di bali. Helmet. Yun, pang-anim na yata natin to no mga boss. Okay, dito na tayo. Ang tanong doon. Yung tanong niya, sagutin mo.
Hindi niya ako nakikita eh.
Ang tanong niya, kung pumapasok ka. Kasi siya naman yan, sabi naman niya, lagi naman daw siya nandito tuwing umaga.
Sabi niya, hindi niya nakikita. Paano niya
1 hour later.
Tara na, ano ako? San Antonio. Sabado ngayon, kaya maaga ikot. Kaya nga eh. Tapos mayroon pa rin piling DM.
Gago!
Oh? Ba't magre-resign? Ah, medical? Nagluloko na para medical ngayon, nagdidili na yung sweldo nila.
Pangit na medical ngayon, di katulad dati.
Oo.
Dati nagre-regular ba sila?
Oo.
Pag nursing ka, regular ka.
Ganon. No, dito na ako.
Sige, ingat pre.
Siyempre.
Huwag ka mag-angkas ng iba ha.
Oo. <laughs> Yun mga boss, no, tapos na tayo dito sa Quirino, Mercury Drug, Quirino, Balintawak ang address nito ng mga boss. Tapos na tayo. Kasi ang ano ko lang naman, ang hawak kong produkto or hinahandle kong produkto, pure foods lang naman na hotdog kasama yung dairy cream. Eh, habang nag-aayos ka, eh, check mo na rin yung expiration. Tapos ayos, pagkatapos mag-ayos, kung pwede na mag-order, nagbibigay lang kami ng ano, ng charge, suggest order sa mga BAA kung tawagin dyan sa Mercury Drug. Yan lang mga boss, yun lang trabaho namin dyan sa Mercury Drug. Lalo na pag direct supplier ka, eh, bigay ka lang ng suggest order. Minsan kasi nagbibigay sila ng paltas o inventaryo. Nagpapa-inventaryo sa'yo kung ilan pa yung stock na natitira mo. Yan ang bibilangin mo para makapag-order sila. Pero ang iba or karamihan ngayon sa ginagawa ng mga BAA, sinusunod na nila yung ano, yung optic sa system nila sa computer. Niraran na lang nila. Yung iba naman, nagbibigay ng inventaryo para bibilangin namin yung produkto namin. Yung iba naman hindi.
Yun lang no mga boss. Ano nyo naman, sweldo ng merchandiser, minimum lang. Pero pwede na to kahit papaano. Samahan na ng sipag. Sipag pa ng extra pagkakitaan. Yan lang mga boss no. Papunta na tayo sa next outlet natin. At nagugutom na rin ako. Siguro doon na rin ako kakain sa San Antonio. Yun, buti may parking pa. May espasyo pa sa parking ng mga boss. Ayan mga boss, no, dito na tayo sa, ito yung Mercury San Antonio mga boss no. Dito lang din to malapit sa Muñoz EDSA. Ayan mga boss, ito na tayo.
2 hours later.
Yun mga boss no, tapos na tayo dun sa Mercury Drug San Antonio. Di ko lang nabuksan yung camera ko na mga boss kasi tinanggal ko ron kasi pagpasok, pumapasok kasi ako sa, wala kasing lagayan ng helmet dun sa loob ng mga boss, kaya ginagawa ko pag ruta ko San Antonio, tinatanggal ko yung camera kasi yung helmet ko iniiwan ko lang sa motor. Eh baka mamaya masalisihan tayo, nako. Madali yung camera natin pati helmet, eh wala na tayong magagamit. Yun no mga boss, doon na rin ako kumain doon sa likod ng Mercury. Marami kasing mga kainan doon sa likod kaya doon na rin ako kumain. Ngayon mga boss, papunta na tayo sa Mercury EDSA West naman tayo no mga boss. Ayan mga boss, ayan yung Mercury Drug EDSA West. Yan. Yan, dito na tayo mga boss. Ayos. Pang ilan na ba natin to? Pang walo. Pang walo Mercury na natin to mga boss no. Yung Mercury EDSA West. Gwapo mo.
<laughs> Talo.
Gwapo mo. Sama ng tingin mga boss eh no. Gwapo kasi. Ano yung nangyari dito? Mukhang nabangga. Yan, mukhang nabangga yung ang nabangga ng nakamotor ng mga boss. Kaya ingat-ingat lang talaga tayo nakamotor. Kawawa talaga tayo pag tayong nakadali. Pero pag tayo nadali nila, minsan sila pagalit. Di ba mga boss? Kaya ingat-ingat lang tayo mga nakamotor.
Yun mga boss, dito na tayo sa harap ng Trinoma no mga boss. Di tayo paparking dyan kasi mahal yung parking dyan mga boss no. Yun, may pinaparkingan kami dito no mga boss. Ang nagbabantay yung vendor si nanay, binibigyan na lang namin ng 10 piso para bantay ng motor namin. Saka doon ko na rin iniiwan yung helmet ko no mga boss. Yan, Trinoma. Nasa loob kasi yung Mercury niya no mga boss. Kaya yun, dito kami. Yan, dito kami nag-iiwan kay nanay ng helmet. Ayan, dito kami nag-iiwan kay nanay. Yan, si nanay ng mga boss yan. Diyan ko iniiwan yung helmet ko. Yan, yung vendor na yan, yung babae. Diyan ako nag-iiwan ng helmet. Ayun, tatawid ako dyan sa kabila ng mga boss sa Trinoma kasi nandyan yung Mercury sa loob ng mall. Okay, so alright no mga boss.
5 hours later.
Yun, sakto paglabas ko ng Trinoma ng mga boss, biglang bumuhos yung malakas na ulan. Ang tagal ko nag-antay doon ng mga boss sa labas ng Mercury sa mall. Ngayon may nagpapayong, may dalang payong, malaking payong yung nagtatrike doon sa Trinoma. Binayaran ko na lang siya ng 20 pesos para makatawid ako doon sa motor ko. Ngayon, nandito na ako ngayon sa Mindanao Avenue, corner Road 8. Ayun mga boss, baha, taas ng baha. Ayan, magkabilaan yung mga boss, no. Doon sa kabilang side, mukhang aabot sa baywang yung ano, hanggang kabaywang yung tubig baha. Kaya ngayon nandito ako ngayon sa Petron. Medyo nagpapatila pa tayo ng ulan ng mga boss. Tagal ko dito nag-aabang na tumila. Ayan. Pero di rin ako nakatiis dyan mga boss, no? Nilusob ko rin yung baha dyan. Hindi rin ako nakatiis kasi anong oras na, mag alas 4 na may isang outlet pa akong rurutan o isang Mercury pa. Mercury Q Plaza, kaya di ako nakatiis. Nilusob ko rin talaga yung baha. Ayan dyan mga boss, makikita nyo dyan. Grabe talaga yung ulan kanina ng mga boss, no? Mga 2:30 PM yata yun. Talagang biglang buhos, sobrang dilim talaga ng langit. Kaya yun, ganito na kalaki ang baha dito sa Road 8, dito sa corner Mindanao Avenue. Pero dati naman to dito mga boss, no, kahit anong lakas ng ulan, di talaga binabaha to dito. Pero ngayon, iwan ko lang kung bakit nagkaganito na dito. Ganito na kalaki ang baha. Iwan, barado na siguro dito yung creek. May malaking creek kasi dito no mga boss, siguro barado na siguro dahil sa mga basura. Hindi na nalilinis. Ayan na mga boss, no, try ko lumusob sa baha dito sa kabilang side no mga boss kasi kailangan ko talagang rumota. Sana kakayanin ng sniper natin mga boss, no, wag nang tumirik.
Kakayanin na to mga boss, haba ng traffic oh. Kakayanin na to.
Ayan boss, ito mga boss, ito yung mataas yung tubig. Dito lang naman to banda no mga boss, kakayanin to. Boss, padama na ako boss. Thank you. Kakayanin to mga boss, sa gilid lang. Diyan lang kasi mataas oh, yan, nandiyan lang yung malalim.
Ayan na mga boss, nilusob ko na yung baha. Sa tingin ko naman kakayanin ng mga boss kasi dito banda sa kaliwa, hanggang tuhod lang yata yung tubig, kaya medyo kaya ng motor natin. Pero pugak-pugak na sa dito no mga boss, pero dire-diretso lang ako. Hindi ako nagbabawas ng sinyador. Ayan, dire-diretso lang. Ayan, sige, may kasalubong pa ako, purbira lang. Hala, sige. Ayan, ayan. Nakalagpas din ako sa baha doon mga boss, no. Ayos. Mataas yung tubig doon no mga boss, pero kaya naman ng sniper natin. Hanggang gabaywang yung tubig doon no mga boss, pero doon bandang kaliwa, doon sa gilid dinaan natin, hanggang yung tubig hanggang tuhod lang, kaya kayang-kaya ng sniper natin. Alam niyo naman yung sniper no mga boss, matibay talaga to sa baha.
Ayun, dito binabaha na rin oh, mga boss, oh. Buti maiksi lang. Lalo siguro pag tumagal pa yung ulan na yon, baka lagpas tao na yon doon sa may harap ng Road 8 sa may Mindanao Avenue no mga boss. Ayos na yan. Kailangan kasi natin tumawid talaga no mga boss kasi papunta tayo dito sa Mercury Q Plaza. Pag dito ka sa bandang kaliwa dumaan, hanggang dito lang yung tubig. Kaya dito mga motor, pero pag click, tumitirik eh. Yan mga boss no, dito na tayo sa Mercury Q Plaza. Maganda kasi dito sa Mercury Q Plaza no mga boss, may ano, basement parking. Kaya medyo ano tayo, pero basa pa rin ako no mga boss. Ayun no. Basa ako.
Kapogi ko. Basa. Aray ko po. Tumagos yung ulan. Yan yung buhay. Roving merchandiser na mga boss. Ulan init, sagupa mo rin. Baha. Pati baha, sagupa mo.
5 hours later.
Yun mga boss, no, tapos na tayo. 5 PM na mga boss. Uwi na tayo na mga boss. Tapos na tayo dito sa Mercury Q Plaza. Ngayon mga boss, uwi na tayo.